Man?
Eh, bakit ka magtataka? Nanay ko'y 80 ay buntis.
Nanay niyo, 80? Buntis?
Buntis.
Eh, nasa naman ho siya?
Ayun. Ay.
Salvatore!
Ngayon, sino ang gagawa niyan?
Ako! Ako na naglalaba. Ako na namamlansya. Ako na namamalengke. Ako pa rin nagluluto. Ang dami niyo pa sinasabi.
Ay! 20 pesos? Pamalengke? Ano naman ang mabibili ko sa halagang 20 pesos? Huh? Ano? Hulog ng langit. Well, tama-tama nga ito. Pambili ng Ricardo.
Pagkain!
Dali, gutom na kami.
Dali na, nagugutom kami.
Tagal.
Oo, sandali lang to. Sandali na lang, sandali lang to.
O, narinig niyo, sandali
Pa!
Sige na.
na lang eh.
Yan.
Sige na, naiinip na ako eh.
Oh, ito na nga, ito na nga, oh.
Bilisan mo.
Yan.
Ayan.
Yan.
Uy!
Uy!
Ah! Tinola!
Tinola.
Sarap yan.
Wah.
O ano, sa inyo. 20 pesos lang, may tinola na. Masarap pa. Luto pa niya.
Yan.
Ano pa hinihintay natin? Kainin na natin.
Sandali, sandali. Marlene, dito ka na maupo.
Nakakaya naman sa'yo.
Dito ka na.
E, paano ka?
Diyan na lang ako.
O, sige.
O tara, pwede
O, pwede na kaming kumain.
Pwede na?
na.
Kain na.
Kain na tayo.
Magandang gabi po.
Ha? Mang Balino! Napasyal kayo.
Eh, may hinahanap ako eh.
Ha?
Tiyempo dating ko ah. Kainan ah.
Eh, makisalo na ho kayo.
Ito.
Ah, salamat.
Umupo kayo.
Ang bango nito. Paborito ko ito. Tinola. Wow. Sarap. Kaya lang matigas eh.
Eh, paano kasi minamadali nila ako kaya hindi ko napalambot ng husto.
Mang Balino, ano ba sa nyo?
Dahil kasi yung manok ko, naiwan bukas yung pintuan. Eh, malakas lumipad yun. Baka nakalayo.
Matigas. Saan ba nabili ito?
Hindi ko po binili yan.
Sino nagbigay sa'yo?
Hindi rin binigay sa akin.
Saan ang galing?
Hulog po ng langit.
Manok, hulog ng langit. Parang namumutla ka. Magpainit ka sa umaga para pumula-pula pisngin mo. Ha? <laughs> Kakulay na scalp ko, ah.
Oh.
Manok ko, may scalp din. Ganito rin eh. Kakulay din eh. <laughs> Ganito, ganito rin eh. Kamukha ng balahibo ni Balisain to, ah.
Ay, kamukha lang ho.
Kamukha, kamukha eh. Ganitong ganito mismo eh. <laughs> Oo eh. Balisain! Balisain! Ba't mo ako iniwan? Malupit kayo! Kinatay niyo si Balisain! Eh! Ba't mo ako iniwan?
Mambalino, ganyan ho talaga ang buhay. Una-una lang yan. Malay nyo, bukas makalawa, kayo na ang sumunod.
Ikaw susunod ko! Ikaw ang susunod ko!
Daycare center?
Ano ibig sabihin ng daycare center? Ang ibig sabihin nito, sa 7 bata, isang ina lang ang mag-aalaga. Maliwanag ba yun sa inyo? Isang ina lang ang mag-aalaga. Nang sa ganon, yung 6 na ina ay pwedeng maghanap buhay at makatulong sa kani-kanilang mga pamilya. Sa susunod naman na linggo, yung isang ina naman ang mag-aalaga. In short, tulong-tulong kayo. Okay ba yun sa inyo?
Ayos.
<laughs> Very good. Eh, sandali lang. Lola,
Ah.
ilan taon na po kayo?
62.
62?
Oh.
Buntis po kayo?
Oh.
Anak niyo po yan?
Oo.
Eh, nakakapagtaka naman.
Eh, bakit ka magtataka? Nanay ko'y 80 buntis.
Nanay niyo, 80? Buntis?
Buntis.
Eh, nasaan naman ho siya?
Ayun. Ah.
Salvatore! Eh, sino naman ho yung kasama niya? Apo ba? Yun ang asawa. Asawa? Karamba! Ang project na ito ay pwede natin tawagin Green Revolution sa Squatters Area.
Green Revolution sa squatters area?
Saan naman tayo kukuha ng lupang pagtatamnan?
Alam nyo, kahit walang lugar sa inyo, pwede kayo mag-ipon ng mga lata na walang laman o kaya mga plastic container o kaya katulad nito paso na pwede nyo lagyan ng lupa. Dito kayo magtatanim ng mga gulay na kailangan ng ating mga katawan.
Aba, maganda yan!
Ganda talaga yan.
Maganda nga!
Sandali! Aray!
Uy, sandali, sandali. Ikaw naman kasi, alam mo nung wala ka pa dito sa buhay namin, ang tahi-tahimik namin. Eh ngayon halos mabulabog na nga kami dyan sa lakas ng pangangaw ng mga bata niya. Pati ba naman mga kapitbahay namin, pinakikialaman mo?
Pasensya na kayo, kasi gusto ko lang talaga makatulong.
Makatulong? Eh kaya nga kinuha ka namin katulong eh, para tulungan kami sa pamamalengke, sa pagluluto, sa pamamalansya at paglalaba. Ngayon, sino ang gagawa niyan?
Ako! Ako na naglalaba. Ako na namamlansya. Ako na namamalengke. Ako pa rin nagluluto. Ang dami niyo pa sinasabi. Kayo, ano ginagawa niyo? Tabi nga kayo dyan! Ay.
Good morning, everybody!
Good morning, Daddy!
Wow! Ang groovy-groovy naman ng daddy namin ngayon.
Mukhang malayong pupuntahan niyo, ah.
Paano mo nahulaan?
Eh kasi naman ho, may dala kayo maleta eh. Saan naman kayo pupunta?
Sa beach.
Beach?
Ang ibig niya sabihin, sa beach call.
Beach call?
Eh kasi, bibili muna kami ng biskotyo bago kami tumuloy ng Bicol.
Ah, eh ano naman pong gagawin niyo doon?
Makikipagkita kay Jacqueline.
Jacqueline!
Ah, horse order yung aking kamiting. At yung Jacqueline, pangalan yun ng kabayo.
At siyang sasakay.
Hoy!
Nako, Daddy ah, baka kung ano na yan ah.
Daddy ah? Daddy ah?
Mga anak, walang mali siya ang lakad kong ito. Kailanman, hindi ko maaaring palitan ang yumao ninyong mama kahit na siya'y nasa kabilang buhay na. Ay, uy, Jesus Santisima. Eh.
Ah, wag na wag kayong lalabas ng bahay habang wala ako. Lalo na kung gabi. Dahil naglipa na sa ating paligid ang mga gamol. Okay?
Okay, Daddy.
Oh, mga gamol, ay, mga anak, tutuloy na kami.
Ay!
Okay? Clinton, let's go.
Okay.
Yes, sir.
Bye. Bye, Daddy.
Bye!
Bye. Have fun.
Bye.
Bye. Be good.
Be good.
Okay, you too.
Alis na kami. Kiss muna.
Ay, ay, ay!
Hey!
Anong kiss?
Kikis muna ako sa inyo bago tayo umalis.
Ah, good.
<laughs> Ako magdadrive.
Bakit ako may dalan to?
Let's go.
Ah.
Uy! Ano gagawin natin? Let's have fun! Yes! Saan tayo pupunta? Sa beach! Sa beach!
Oh, no! Madali lang pala yan eh. Hahawakan mo lang. Ganyan.
Ah.
Pero huwag ka lang bibitaw. Tapos, aandar ka ng bigla. Ganun lang pala yan eh.
Depende kasi.
Ah!
Tom!
No! No!
Tom!
<laughs> Sweetie Pie, sana'y wala nang wakas ang kaligayahan ko.
Pero sana rin, sweetheart, tuparin mo yung mga pangako mo sa akin.
Alin dun sa aking mga ipinangako sa iyo, Sweetie Pie?
Sabi mo, hindi ba? Papakasal tayo?
Siyempre!
Tapos noon, pag nag-honeymoon tayo around the world. Eh, kaso ang lahat ng mga pangako mo sa akin eh, hanggang biskotso na lang ang nabibigay mo eh.
Huwag kang mainip. Darating lahat yan dahil malapit, malapit, malapit na sila! Dahil magsiswimming muna ako!
Strawberry! Strawberry! Hoy, strawberry!
Saan ka nanggaling? Galing lang ako sa kwarto. Tara, magsisimula na yung disco.
Ah, talaga?
Let's go, tara.
Tara.
Hi!
Tumigil ka.
Mwah! Ay! Ako ba hinihintay mo?
Jablin?
Jezebel? Ah! Oh, Jezebel! Baby, baby, baby! Ah! Ah! Ah!
Bangon, bangon!
Ay! Ay! Ay!
Anong Jezebel ang pinagsasabi mo?
Totoo! Huh? Huh? Nakasama ko si Jezebel.
Panaginip lang yun.
Hindi! Naging jockey pa nga ako eh.
Ayon, totoo yun.
Huh? Naghalikan pa nga kami.
Abay,
Eh, basta maniwala ka sa akin, andyan si Jezebel. Huh?
Kalokohan yun! Jezebel. Ha! Jezebel! Ah! Stop!